Nang malinisan yung kanilang painuman. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Bali kaninang umaga, lumabas na ako mga kanoypi. Nakapamasada na rin ako. At ngayon pa lang tayo mag-umpisa na mag-vlog. So pasok tayo dito sa aking manukan. At gusto ko kayong i-update sa aking mga manok na alaga. Pasok tayo mga kanoypi. Ayan. Kasalukuyan pa lang sila na na nangingitlog ngayon. Nagda-drop ng kanilang itlog. So yung iba kumpleto na. Yung iba mag-umpisa pa lang. Ayan yung mga aking mga alagang manok mga kanoypi. Hindi pa ako nagbigay ng kanilang pagkain. Kakatapos ko pa lang kasing mag-almusal. Kaya ito na yung gagawin natin. Magbibigay na tayo ng pagkain nila at inumin. Bali, may isa pala ako dito na alagang manok, mga kanoypi. Hirap na makatayo na. Ito. Ayan, papilay-pilay mga kanoypi. Bali, tatlo sila dito sa isang kulungan. Tinanggal ko yung dalawa. Nilipat ko muna dito mga kanoypi. Kaya apat yung laman nito. Tag-apat. So, kung hindi maayos yung kanyang ano, hindi gagaling yung kanyang lumpo ng paa, adobo na <laughs> yun mga kanoypi. Adobo na yung kakalabasan yan pag ganon. Bali, ilan na lang yung alaga kong manok. Dati, 63. Nabawasan ng nabawasan. Hindi ko na nabilang kung ilan na ngayon itong ano, itong alaga ko mga kanoypi. Kung nasa 61 na lang or 60 piraso. So, itong mga naunang manok, ayan, medyo matanda na rin sila mga kanoypi.
Ito yung mga nauna. Pero yung may nahalo na dito na pang second batch eh. Yan na yung mga second batch kong alagang manok eh. May nahalo dito na dalawang piraso ata mga kanoypi. Yan, nandito sa baba. <clears throat> Kung ano, by November siguro or October, ganyan. Bibili na naman ako ng sisiw mga kanoypi para pamalit dito sa ano, sa mga nauna kong alaga. Ayan, magpapalaki tayo. Kasi yung nabibili dyan sa bayan, yung pinagkukuhanan ko ng manok, sisiw pa lang mga kanoypi, kaya papalakihin ko pa ng 4 to 5 months bago sila mangitlog na naman. Kaya mahaba-haba pang pag-aalaga sa mga sisiw na yon na bibilin ko sa susunod at pamalit dito sa mga nauna. Sabagay, pag ganito, pag ikakal na itong mga naunang manok, ibebenta yan mga kanoypi. Babalik pa rin yung ano, puhunan natin na pinambili. Ayan. Ang nakikita kong presyo dyan sa bayan sa mga kal, nasa 150 to 180 piraso kada isang manok mga kanoypi. So, pag kinal natin tong mga naunang manok, babalik pa yung puhunan natin, no? Pero sana gumaling to para no, hindi sayang. Sayang pa kasi yung isang itlog sa isang araw na mapuproduce niya. Ayan mga kanoypi. So, umpisa na tayo. Kukuha lang ako ng tubig at papalitan natin yung mga tubig nila ngayon. At lalagyan natin ng egg 1000. Ayan, may egg 1000 ako dito eh. Ayan, egg 1000 yung ibibigay natin para maboost yung ano, pangitlog nila na. Bale, may pa-order na naman ako ng ano, na dalawang tray ngayong araw. Kahapon sana yung isa, kaso hindi ko na ibigay agad. Kaya ngayon natin i-deliver. Tapos mamaya yung isa din kay Auntie AV. Nag-order din siya sa akin ng isang tray mga kanoypi. So dalawa yung may didispose nating itlog nila ngayong araw. Alright.
Tiis-tiis lang talaga mga kanoypi sa pag-aalaga sa mga ganitong manok. Pero maganda yung income nito. Lalo na kung marami kang suki na pagbibigyan ng mga itlog, pagdidisposan sa kanilang itlog, maganda. At araw-araw may income kahit papano. Yung income dito, minsan kung ma-short ako sa aking pagpapasada, doon ako kumukuha ng pang-allowance namin mga kanoypi. Basta nakasiparit pa rin yung 1.6 na pambili ng kanilang pagkain. Yung sobra doon, minsan doon ko kinukuha yung pang-allowance namin. So magandang income itong pagmamanok, lalo na sa mga ganitong kals mga kanoypi. Mas maganda to kaysa doon sa sa Rhode Island or Dekalb Brown na naalaga ko. Bali, yung Rhode Island kasi magpapaitlog ka, mag-i-incubate ka, magpapalaki ka pa ng sisiw bago mabenta. So ito, itlog pa lang nila sa isang araw, may didispose na, no? Kaya, ayan, natutunan ko rin pero mga kanoypi sa pag-aalaga ng manok doon sa mga nauna kong alaga na Rhode Island sa Dekalb Brown. Alright? Kaya ayos din na nag-umpisa tayo doon sa mga Rhode Island. <laughs> So tatanggalin muna natin yung mga tubig dito mga kanoypi. Nang malinisan yung kanilang painuman, matanggal yung mga feeds.
Bali, magbibigay na tayo mga kanoypi ng tubig nila na bago. Ayan. Na may egg 1,000.
Ayan mga kanoypi, nakapagbigay na ako ng kanilang inumin na may egg 1,000 para maboost yung kanilang pangingitlog, di ba? Ayan. May tubig na yan. Tubig na rin dito. Dito sa kabila, mayroon din. Ayan. Mas maganda talaga pag ganito na PVC na mas maraming nailalagay na tubig mga kanoypi kumpara dito sa kulay blue. Ayan. Halos 2 times ako na nagbibigay ng kanilang tubig or 3 times pala mga kanoypi sa isang araw. Umaga, tanghali, saka hapon. Pag mag-harvest na ako ng kanilang itlog, magpapakain, saka magpapalit na naman ng inumin nila. 3 times a day yung kanilang tubig mga kanoypi. Kasi ang bilis maubos dahil sa sobrang init ng panahon. Ayan. Kuha lang ako ng pagkain nila mga kanoypi. Ayan. Magbibigay na tayo ng pagkain nila mga kanoypi.
Ayan, tapos na ako na nagbigay ng pagkain nila at tubig mga kanoypi. Tapos na naman yung trabaho natin dito sa ating mga alagang manok. Ayan. Nandyan na lahat yung aking mga alaga mga kanoypi. Ang ganda talaga no, pag may ganyan kayong ano, manukan. Gandang tignan. Yan. To. Oh. Ayos. Bali bukas na naman ako na ano, na naka-schedule na maglilinis dito sa kanilang ipot. Ayan. Kahapon lang kasi ako nagtanggal eh. Bukas na naman mga kanoypi para ano, maiwasan natin mga moy. Yung ganitong pag-aalaga ng mga manok. Alright. Hi ka na.
Hi.
Hi, Kanoypi. Come on.
Noypi, come on.
Kanoypi.
Noypi, come on. Hi, come on.
<laughs>